Road trip tayo. Shout out sa inyo dyan. Road trip, road trip lang si Kuya VHIN TV. Samahan nyo ako habang ako'y nasa biyahe. Yan, shout out, shout out sa aking mga kaibigan dyan. Siyempre sa aking solid team Repsol. Mega mega love shout out. Sa aking pinakamamahal na Boss Pinoy Biker Italy, Boss Joel Sicondes, yan. Sa aming gwapong-gwapo na Boss Jonathan Sicondes. Sa aming pinakamamahal na si Ma'am Kamahalin, ayun, shout out sa iyo. Ganun din kay Tatay Yotib, yan, pinakamamahal na tatay, at sa aming advisor na napakabait, Kuya Dante Moore, aming sexy Tari, yon, si Ate Lynn Raketera, at ang aking pinakamamahal na kaibigan na si Simple Girl, yan. Siyempre, ang paborito na si Boss Renz. At ang special sa puso ko, si Miss P. Oreta at ang kanyang Team Fanatics, yun. Gayon din ang aking pamilya, aking asawa at mga anak, aking mga kapatid, mga kaibigan, ayan, aking mga bagong kagrupo sa Reels, ayan, syempre meron din. Ang aking team kapatiran, shoutout ko na rito, ayan. Sana support nyo rin ako sa Reels, yan. Kahit pa heart-heart lang, malaking bagay na yan. Pero kung may makapagbibigay ng stars, I really appreciated. <laughs> Maraming salamat sa inyo. Kaya sana support nyo po ako. Kuya Marvin Torres, ayan, ang aking FB, yan. Love and support lang po tayo. Siyempre, shout out natin ang aking kaibigan na dating Solid Team Repsol. Walang iba kundi si Kuya Agot Bin in London. <laughs> Yan, siyempre, si Kuya Bin Sol M. Yalon. Ayan, si Kuya Goti. Yan, kilala niyo naman yon. Siyempre, si Kuya Palos Vlog, yan, andyan din yan. Siyempre, support nyo rin kami sa aming mga reels yan. Hindi lang sa YT channel. Hindi naman tayo nagbabago kahit meron tayong grupo na iba sa reels. Eh, mas importante pa rin yung ating pinagsamahan dito sa Solid Team Repsol. Sana support nyo kami katulad ni Mami. Ayan, nandiyan si Mami She, si Mami Bia, si Ate Eileen. Ayan, Nene Eileen nandyan din. Tsaka si Kuya Agot in London yan. Binsol M. Yalong yung pangalan niya. Kaya sana support-support lang. Hindi naman po tayo nagbabago, katulad nga po na sinasabi ko palagi. Love and support lang tayo sa lahat ng ating mga kaibigan.
Huwag po sana tayo magbabago. Suportahan lang natin kung ating mga kaibigan lahat. Mapa YT man o mapa FB, huwag na po natin kalimutan na tayo nagkasama-sama rin naman. Kung meron tayong mga bagong grupo, huwag po tayong aalis sa Team Repsol yan. Isipin po natin na sila yung ating nakasama nung panahon ng pandemya. Hindi tayo mamomonetize. Hindi ko naman sinabi po lahat. Hindi naman po tayo mamomonetize lahat, di po ba? Kundi sa tulong ng ating mga pinakamamahal na grupo. Yeah, siyempre sa panguna ni Boss Joel Siconde, siyempre. Alam naman natin yun. Kay Boss Jonathan, sa kanilang mga effort na ako naman po eh di perpektong tao. Marami rin po ang pagkukulang sa grupo. Alam niyo naman yan dahil busy na tayo. Pero hindi po ako nakakalimot na bumalik at balikan yung mga taong nakatulong sa atin. Yan. Dinaan ko na po sa pagbibideo ng ganito habang ako'y bumabiyahe. Dahil ito lang po minsan yung pagkakataon ko para makagawa ng, sabi nga eh, makapag-video. Ito, hirap na rin po talaga ako. Kaya sa mga ganitong pagkakataon, dito ko na lang po dinadaan lahat. Muli po, eh, ako'y labis na nagpapasalamat sa inyo, mga kagrupo ko sa Solid Team Repsol at siyempre sa Reels, yan, ang Team Kapatiran na di naman po kami ganun karami. Pang-apat nga lang po ako nung ako in-invite. Akala ko nga po libo-libo sila kaya nahiya akong sumali at nagpaalam kay boss. Pero ngayon eh more than 10 na yata. Yan. <laughs> Eh, bago lang po yun. Pero thank you rin kasi marami rin ano, may nanonood na yun. Thank you, may mga nanonood na ng ating mga reels. Tsaka yung mga nag-heart sa history natin. Yan. Yan. Thank you po muli. Hanggang dito na lang and God bless you all. Nandito na ako sa loob ng office namin eh. Bawal na yan. Love you all. Bye-bye. God bless.
May mga Pinoy na nangangamba, tiyak pang bukas sa sariling bansa. Marami ang tapos sa pag-aaral, maraming hindi, kapwa naghihirap. Dahil sa ganitong kalagayan, sila ay nagpasyang lumisan na lang. Lisanin ang bayan, lisanin ang pamilya, sila'y nangingibayo at